Ayun guys, nakakalungkot pero may mga dumarating na pagbabago sa buhay natin. Kailangan pa natin magpatuloy.
Curious si Pax, anong daw nangyayari?
Pasok na.
<sighs> Okay guys, second batch ng pag-out ng ating mga alaga. Um, ganun talaga.
Yo, what's up guys? So, ayun. Iniwan ko ng U K kung saan nag-umpisa ang Schizo-Pelma T V. At umuwi ako ng Pilipinas ng walang-wala. Back to square one. Wala akong naiwing alaga. Okay, kwento natin kung ano ba talaga nangyayari sa mga pets natin sa Schizo-Pelma T V sa U K. Kitang-kita nyo naman guys sa video. Naglilinis ako ng mga enclosures na wala nang laman kundi mga lumang molt na lang at mga sapot. Yan, mga taxidermist. Kung pwede lang talagang iuwi itong mga naglalaki ang mga tarantulas natin dito, mga naggagandahan, nag-aastigan ng mga tarantulas natin. Iuwi ko talaga eh, kaso hindi pwede. Bale, hindi ko na ikwento ang bawat life story ng mga bida natin. Kayo nang bahalang manood sa YouTube guys kasi napakalungkot ikwento eh. So check nyo lang sa YouTube natin. Dito sa kwartong to, nagsimula ang lahat. Sa maliit na kwartong to guys. Yan, ginigiba na ni Skits. Ano ba yan, Skits? So etong kwartong to yung tumulong sa akin nung pandemic times. Nakaraos tayo ng pandemic times. Naalis yung lungkot natin sa pag-chill sa S P T V.
Magpaalam na tayo kay Tupac tsaka sa ating mga ibang alaga. Tupac, paalam Tupac, paalam Sandy, paalam Shanks. Ay nakakalungkot pero kailangan natin mag-move on. Ganun talaga may mga pagbabago sa buhay natin.
Layo pang biyabiyahin eh.
Gusto. Alam. Lunatic.
Pabiyahe pa yan ng ano. Pabiyahe sila ng north to south.
Ito yung kaibigan natin na umampun sa mga snakes natin at iba pa nating mga alaga. Magaling na keeper to guys, kaya in good hands sila. Tapos yan, si Pax, kinampun na rin. Shoutout kay Corinne.
Oh. Sige na. Shoot, shoot na.
Si Maya pala, yung ating Chinese Hourglass Trapdoor Spider or mas kilala sa tawag na Oreo Spider. Ay, na-deads guys. I'm so sorry. Dahil rin siguro sa katandaan. Nung ipapampon ko na siya kay paring Norway eh, nung hinukay na namin siya eh, walang signs of life guys. Yan na rin natira sa kanya, yung kanyang exoskeleton na walang buhay. So sorry. Kahit mga enclosures guys, wala akong naiuwi. Ang lalaki kasi. Kaya yan, pinagbebenta ko. Tapos yun, empty na yung room, binalik ko na yung susi, tapos umuwi na ako ng Pilipinas. One more thing guys, napakahalaga nito. Kasi marami rin nagtatanong kung bakit pa ako gumawa ng bagong page. So may Schizopelma T V, tapos gumawa ako ng Schizopelma P H. Kasi guys, sa Schizopelma T V, yung country setting doon ay naka United Kingdom pa rin. Hindi ko mapalitan yung country ng Philippines. Kaya yung account settings information sa S P T V ay lahat U K. Kaya gumawa ako ng bagong page, ginawa ko ng Schizopelma P H para lahat Philippines. So sana eh patuloy niyong suportahan ng Schizopelma P H gaya ng pagsuporta niyo sa Schizopelma T V. Isa rin yan guys, ako pa rin yan, si Skits pa rin yan at nag-iisang Schizopelma community. At kung magkikip pa ba ako ng mga tarantulas, syempre naman guys, naghihintay ako ng oportunidad na makahanap ng tarantulas na may papel na affordable kasi kapag napapelan dito sa Pilipinas, nagmamahal. Kailangan ng papel guys para goods tayo. Okay, so dito sa Pilipinas, ano nga bang plano natin? Ah, gusto kong mag-start ng reptile keeping dito sa Pilipinas sa likod ng bahay namin. Gusto kong magkaroon ng mini skit zoo. Hindi naman totoong zoo pero kasi ang ibig sabihin guys, yung place kung saan marami tayong reptiles, place kung saan heaven. Bubuhayin ulit natin guys ang Schizopelma community. Gagawin ko ang best ko para ibalik yung dating sigla ng Schizopelma community. So sana ay patuloy suportahan ang mga pinagagawa ko dito sa Schizopelma P H. Eh, mas malalaki ng alagaan natin. May bearded dragon na, tortoise, turtle, um, iguana, ano pa ba, mga tegu, dinosaurs, um, homo sapiens. <laughs> Basta yun guys. Medyo Nalis ng landas ang Schizopelma natin kasi marami akong pinagdaanan pero ngayon eh nahanap ko na yung mga pako. Bumibelo lang ko guys. Inaaral ko pa yung kalakaran ng pagkikip ng exotic pets dito na legal kasi nga dito kailangan ng ganyan, kailangan ng ganito, ng papel para makapagrehistro, ganun ganon. So yun, kailangan natin sumunod sa batas. Napaka-boring ng vlog na ito. Hindi ako sanay ng vlog na ganito na voice over, voice over lang. Nakakapanibago pero ayun, kailangan kong sagutin yung mga katanungan nyo. Sana ay nasagot ko yung mga katanungan nyo dito sa vlog na ito, sa napaka-boring na vlog na ito. At ayun guys, um, hopefully magtuloy-tuloy na tayo. Maraming salamat guys. At sa dulo ng tunnel na ito ay may liwanag na naghihintay. Nax. Maraming salamat guys. At chill lang tayo lagi dito sa Schizopelma P H Philippines. Yeah.
做饭姐姐你把那个东西没有嘛？
啊，
做饭姐姐十点面前开东西，然后你要要出来。
晚上当然就是了，这个有面子，我要他不把他
我那边跳舞，然后我放那个这样。
要实现。
我不要给，我不要那个肌肉了。
好，
我觉得那那个肌肉我第一次我我那个没有按发热，
啊，没有
没有那个肌肉好，那个那个
啊，
太咸了。那天我那个最近的那个啊，那个搞笑搞笑这样吧，
通常
有啊。
没有东西放在里面，就好像一天放每天都有
我去到晚上，
没有，他每天也是几个小时。
那些你也好，呃，这样子的，因为这样子。